Katulad nga ng ating napag-usapan, meron nga na isang team ang dapat talunin ng Lakers next season. Ito nga ay ang Denver Nuggets na dalawang magkasunod na beses na silang tinalo sa playoffs. Yes mga tropa, sobra nga silang nahihirapan na talunin ito sa nakalipas na dalawang taon na siyang rason bakit parati sila nitong pinagtatawanan. Tinawag pa na nga ngayon ang Denver Nuggets bilang Lakers Daddy since wala nga silang nagagawa para manalo sa tuwing nagkakaharap sila. Ngunit pagpasok nga ng bagong season, mukhang mag-iiba na ang storya ng kanilang matchup dahil hindi kagaya last season, mas healthy ngayon ang Lakers. Bukod pa dyan, mas humina rin naman ng husto ang Denver sa pagkawalan ng ilan sa kanilang mga championship player. Ayon nga sa mga N B A analyst, isang malaking pagkakamali nga daw ang pagkuha kay Russell Westbrook na nagbibigay sumpa sa lahat ng kanyang mga sinasalihang team. Wala na rin naman nga daw si Westbrook sa kanyang prime years, kaya hindi na nga nakapagtataka bakit lahat ng mga sinasalihan nitong team parating humihina at nagkakaroon ng losing streak. Kaya may posibilidad nga daw na maulit ito sa kanyang bagong team na Denver Nuggets, kaya ito na nga daw ang isa sa mga rason bakit may pag-asa ang Lakers na matalo ang Denver Nuggets. Samantala, simula na nga nang pumasok si J J Redick sa Los Angeles Lakers bilang bagong head coach. May ilang mga bagay na nga itong ginagawang priority kagaya na lamang ng pagbibigay sa mga players na mas madaming practice session sa loob ng pasilidad. Pinagtutuunan na rin naman nga nito ng pansin ang paggabay sa mga batang players since isa nga ito sa mga trabaho nito na ma-develop ang kanilang skills upang matulungan si LeBron at Davis. At ang huling ginawang priority nga ng Lakers ay ang pagbabago ng rotation at game plan kung saan kumpara last season, mas pagtutuunan na nga po ng pansin ang pagpapalaki ng kanilang lineup. Yes mga tropa, hindi na nga sila magdedepende sa small ball lineup bago sisiguraduhin nga nilang magagamit nila ng maayos ang kanilang triple tower na si Anthony Davis, Christian Wood at Jaxson Hayes. At upang mangyari ito, gagamit sila parati ng twin tower sa halos lahat ng bubuhuhing lineup. Hindi nga nila hahayaang magsolo si Anthony Davis upang makapag-save ito ng enerhiya sa kanilang laban at maiwasan ang injury. Tila mainit naman na isyo ang usapin ngayon sa N B A, ang pagkakaiba ng older basketball dito sa bagong era ng basketball. Pero tila mas pinalihab pa yan ng guard at Olympic gold medalist na N B A player na si Anthony Edwards nang magpahayag ito ng komento ukol sa usapin na ito. Maraming na nga ang nagalit na mga former players sa N B A sa isinagot ni Edwards. Ayon kasi dito ay si Michael Jordan nga lang daw ang talagang player na may skills kung titingnan ang mga older players sa N B A. At kung ikukumpara ngayon na lahat daw ng mga players sa kanilang era ay may mga talent at skills. Dahil dito maraming nagalit at rumisbakbak dito kay Edwards at nagbigay din ng mga matitinding komento. Ayon kay Clippers legend Jamal Crawford ay marami din daw mga skilled players noon sa N B A maliban kay Michael Jordan. Ayon din kay Magic Johnson ay hindi daw ito pumapatol sa mga players na hindi pa nakatikim ng kampyonato. Ni hindi nga daw ito nanalo ng kahit anong kampyonato noon sa college or even sa high school. Medyo mabigat naman ang naging tugon ng Boston Celtics legend na si Kevin Garnett. Ayon dito ay hindi daw alam nitong si Edwards ang kanyang mga pinagsasasabi at itinawa niya nga pa itong nonsense. Dagdag pa ni K G ay wala daw players sa era ngayon ng N B A ang makakalaro dalawampung taon na ang nakakaraan. Sa ngayon ay wala pang sagot ang Timberwolves star sa mga komentong ito sa kanya ng mga N B A legends.